Karaniwang pagkakamali ng mga poultry raisers sa brooding stage ng mga manok. Isa, direktang paglilipat ng mga sisiw sa brooding cage. Mga ling, ang hindi pagpapainit ng brooder bago ilipat ang mga sisiw ay malaki ang epekto sa mga ito. Kaya bago ilagay, o ilipat, ang mga ito, dapat siguraduhin napainit ang brooder ng ilang oras, upang mapainit sa tamang temperatura. Pangdalawa, advanced feeding o maagang pagpapatuka ng mga sisiw. Alam nyo ba mga ling, na malaki rin ang epekto nito sa mga sisiw? Tandaan nyo ling, na bago natin pakainin ang ating mga sisiw, dapat mapainom muna natin ito ng tubig. Ito ang isa sa mga sikreto ko, kung bakit napapabilis ang paglaki ng mga ito. Makakatulong ito sa kanilang digestion, upang mas mapabilis ang pagtunaw ng kinain ng mga ito. Pangtatlo, sobrang laking feeder at waterer. Siguraduhin nyo ling, na naaabot ng sisiw ang waterer, kung iinom ang mga ito, at ganun din sa feeder. Sa unang linggo ng sisiw, gumamit muna ng malapad na tray, or yung mga nabibiling feeder, para sa mga sisiw. Lagyan ng maliliit na bato ang waterer, o isabit ito sa maaabot lamang ng sisiw, para iwas basa ang mga ito. Pang-apat, paggamit ng tarpaulin, sako, plastic bilang pansapin sa brooding cage. Mga ling, imbis na gumamit ng mga ito, mas mainam na gumamit lamang ng dyaryo o papel. Sa oras kasi na mag-stock ang tubig ay magiging dahilan sa pagkabasa ng sisiw, na siyang dahilan ng kanilang sipon. Panglima, sobrang init na brooder. Mga ling, maaring ma-dehydrate ang mga sisiw pag nasobrahan sa init. Tiyakin na tama lamang ang temperatura at kakayanin ng mga ito. Dito sa akin, isang watt per sisiw. Pang-anim, limited space o masikip. Ang walang sapat na espasyo mga ling ay sobrang laki ang maaaring epekto sa mga paglaki ng sisiw. Ito rin ang rason kung bakit namamatay ang mga ito dahil nagtutukaan sila. Kung malapad ang espasyo, ay mas mabilis ang paglaki ng mga ito. Mga dapat tandaan mga ling. Mas mabisa kung sa unang araw ng mga sisiw ay mabigyan natin sila ng vitamins, maaaring gumamit ng organiko or synthetic sa mga ito. Makakatulong ito para sa malusog at malakas na mga sisiw sa brooding stage ng mga ito. Ito ay mula lamang sa mga eksperyensya ko, kaya nakadepende rin sa inyo kung susundin nyo. Hanggang dito na muna mga ling. Ako si Alinganga, happy farming mga ling.